Isang napakagandang araw, mga lodicakes. Kanina nga habang nagkakape ako, iniisip ko na yung aming uulamin. Nakakasawa na rin kasi yung baboy, manok, isda. Kaya ito, napagdesisyonan ko muna maggulay ngayong araw. Saktong-sakto, may bunga ngayon yung aking tanim na ampalaya. Kaya kayo dyan, mga lodicakes, magtanim na rin kayo. Pwede naman sa supot ng semento o kaya sa paso. May kasabihan nga na pag may tinanim, may aanihin. Okay, balik tayo sa ampalaya. Ganito rin ba ang tanim nyo ampalaya? May kasama ng sahog. Tatanungin mo kung saan ko binili yung buto na yan, sa Mars pa.
Pwede po ba magpabili?
Ay, hindi na pala pwede kasi nag-resign na yung riders eh. Bayan na nga natin yung katarantaduhang kwentuhan na yan. Tuturuan ko na lang kayo kung paano igayak tong ginisang ampalaya. Okay, tanggalin mo lahat ng buto. Sunod mo namang hiwain na maninipis. Huwag naman sobrang nipis. Pagkatapos ito naman bawang. At isang pirasong sibuyas na pula. Pampautog ka.
Pain ko na ah.
For the last sa huli, pampakinis ang balat, kamatis. Okay, ready na. Tara, mag-isa na tayo. Una sa lahat, first of all, pitcho ng manok. Sunod ang wangba. Saka pampautog ka, sibuyas. Kamatis, pampakinis ng kutis. Dalawang kutsarang patis. Medyo malambot na yung kamatis, pwede na ihulog yung hiniwang ampalaya. Pwede mo na rin ihulog yung karninas. Lalagay pala ako ng asukal dyan sa ampalaya para mabawasan naman yung pait niya. Apat na pirasong itlog nga pala inilagay ko dyan. At isang kutsarang durog na paminta. Luto na ang ating ginisang ampalaya with chicken nugget. Siyempre, titikman natin to. Okay. Panato sa ating tanghalian. Tara po, kain po tayo. Chicken nuggets. Sarap. Hindi po kakalimutan mag-follow, like, and share. Bye-bye!